Oh. Oh. Kuryente ah. Kailan pa yan?
Huwebes.
Huwebes. Tapos, umano na, pag natin mukha mo. Tapos, ag-umano na. Unik. Oh. Unik, oh. Ato. Oh. Okay na. Hmm. Lahat ng espiritu nga nasa kanyang katawan. Galing kay Demons, galing kay Satan, galing kay Beelzebub, galing kay Cesar, galing kay Balak, galing kay Diyos-Diyosan. Ang lahat ng espiritu nga nasa kanyang katawan, Ama ko at Panginoon ko, umalis sa kanyang katawan dahil ang salita ng makapangyarihan, ang salita na si Jesus ng Nazaret, ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Lahat na dumi at salot sa kanyang katawan. Sino na rito? Ano pangalan mo? Ha? Lahat ng mangkukulam at mangbabarang, inaapakan ko sa pangalan ng Panginoong Hesus ng Nazaret. Anong pangalan mo? Ha? Sino na rito? Mangkukulam, mangbabarang at mangtatawas. Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Hmm? Anong pangalan mo? Lahat ng espiritu nga nasa kanyang katawan ay manginig. Dahil si Jesus ng Nazaret ang tunay na Diyos, ang Diyos na buhay nga tagapagligtas sa silong ng langit at lupa. Anong pangalan mo? Mandirigma. Ang salita ng Diyos nga mandirigma, nga siya ay makapangyarihan sa silong ng langit at lupa. Siya ay pinatay at muli nga nabuhay sa pangatlong araw. Jesus ang kanyang pangalan, na nagmula siya sa kataas-taasan sa langit, dahil si Jesus ng Nazaret nga aming Diyos at Panginoon nga makapangyarihan. Sino ka? Nga? Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Sino narito? Ha? Ha? Sino narito sa katawan? Dahil ang pupurihin mo, ang Panginoon mo at Diyos mo, lahat na espiritu na nasa kanyang katawan, galing kay demons, galing kay Satan, galing kay Beelzebub, galing kay Cesar at kay Balak, galing sa Diyos-Diyosan. Tanggalin mo!
Manginig ang lahat ng espiritu na nasa kanyang katawan dahil si Jesus ang Diyos at Panginoon nga makapangyarihan. Father, to your hands you're my kingdom, you're my spirit, you're my spirit, you're my command. Salita mo, Ama, makapangyarihan. Salita ni Jesus Nazareno nga nagkatawang tao sa lupa, nakikihalubilo, nagpapadama ng pagmamahal sa tao, ngunit hindi pinaniwalaan, ngunit ikaw ay nilapastanganan ng mga taong tampalasan. Ikaw si Jesus ng Nazaret ang nakabayubay sa krus na bato sa bundok Golgota sa Kalbari. Dahil sa pagmamahal mo sa tao, Ama, ibinigay mo ang iyong buhay para iligtas sa ta ang tao sa sakit at kamatayan. Ikaw si Jesus Nazareno, El Santo Cristo nga aming niluluhuran at sinasamba at dinadakila ang Diyos na buhay nga makapangyarihan, ang nangusap kay Moises, kay Abraham, kay Jacob, sa lahat ng mananampalataya sa pangalan ni Jesu Kristo nga siya ang Diyos at Panginoon nga makapangyarihan. Dahil sinabi mo, Ama, walang ikaliligtas sa silong ng langit at lupa, kundi ang pangalan lamang ni Jesus. Ang Jesus ang nagbigay ng buhay sa tao. Ang Jesus ang tagapagligtas. Si Jesus ang kordero na nagpapatawad ng mga taong makasalanan. Narito ako, Ama, sa pangalan mo at kapangyarihan mo at kapahintulutan mo. Dahil ikaw ang Diyos na buhay, ang Kristong buhay na makapangyarihan. Jesus ang banal mong pangalan. Ang salita ay maganap at ang salita ay Diyos. Tanggalin mo. Alisin mo ang lahat ng ginawa mo sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Diyos Espiritu Santo, sa tatlong persona sa isang Diyos nga makapangyarihan. Dilat. Oh. Ano ang paramdam mo? Malayo na rating mo. Saan ka nakarating? Ha? Napakalayo? O, ano pangalan mo?
Sinasagrado ko ang kanyang katawan sa pangalan ng Ama, Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, sunod ha. Panginoong Hesus,
Panginoong Hesus, narito ako, humihingi ng kapatawaran
narito ako, humihingi ng kapatawaran sa aking mga kasalanan.
sa aking mga kasalanan.
Tulungan mo ako na mabuhay at iligtas sa anumang sakit dahil ikaw ang tumubos ng aming mga kasalanan.
Tulungan mo ako na mabuhay at iligtas anumang sakit. Dahil ikaw ang tumubos ng aming mga kasalanan.
Tulungan mo ako na magbagong buhay, magbalik loob sa banal mong pangalan at manampalataya na ikaw ang Diyos na buhay na makapangyarihan, ang Diyos magpasawalang hanggan.
Tulungan mo ako magbagong magbalik loob sa banal mong pangalan manampalataya ikaw ang Diyos na buhay, makapangyarihan, ang Diyos na mapagmahal, ikaw noon hanggang ngayon, ikaw pa rin
Ikaw noon hanggang ngayon, ikaw pa rin ang salita na makapangyarihan at ang salita ay Diyos.
makapangyarihan,
Dahil ang liwanag at ang salita ay magkasama, ikaw ang nangusap sa lahat ng mga patriarka, sa lahat ng mga propeta.
nangusap
Si Jesus ng Nazaret, ang tunay na Diyos, ang tunay na tagapagligtas, Jesus ang banal mong pangalan. Amin. Ang salita ay Diyos. Hmm. Anong paramdam mo? Ha? Nanginginig ka? Hmm. Ano paramdam mo kanina? Ha? Layo na natin mo, no? Naglakbay espiritu mo. Panginoong Hesus, ipagkaloob sa kanyang kagalingan, dahil ikaw, Ama, ang tagapagligtas nga aming Diyos at Panginoon. Jesus ang banal mong pangalan. Dahil sinabi mo, Ama, walang ikaliligtas sa silong ng langit at lupa, kundi ang pangalan na Jesus. Dahil ang Jesus na iyon nga pinagtabuyan noon sa templo, ngunit si Jesus ng Nazaret ang Diyos at Panginoon nga makapangyarihan. Hmm. Okay na?